Ayan, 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 saksak ko sa'yo.
Ano to? Hmm, sarap na itong manggang to. Oh. Mi! Mi! Mi!
Ano?
Nakakita ko ng mangga.
Oh, ano gagawin ko?
Gusto kong kumain ngayon ng mangga. Sarap nito, oh. Ito, oh. Mangga, kalabaw. May bagoong tayo dyan, di ba?
Meron.
Bili ka. Bili ka mangga. Sige na.
So, bibili ng ganitong oras? Anong oras na?
Hanap ko sa palengke.
Ay naku, wala na akong mabibilan.
Kasi bad trip tong manggang to eh. Pakita pa sa akin. <laughs> Naglalaway tuloy ako. Sige na, Mi.
Tignan mo, tignan mo na lang yan.
Hindi. Gusto ng tiyan ko yung mangga. Ah, bili ka na, please.
Para kang ano, daig mo pa yung naglilihi.
Sige na, bili ka na. Hindi ko alam eh. Ang sarap niya kasi tignan. Tignan mo naman oh. Grabe oh. Woo. Sige na, Mi. Bili ka na. Mi.
Ano?
Bili ka na.
Wala na akong mabibilhan.
Sige na, i-try mo lang naman yung manggang kalabaw.
Manggang kalabaw.
Meron nun yung manggang kalabaw, yung malaki. Di ba?
Pag ako wala nakita manggang kalabaw, manda ka sa akin, ha?
Sige na. Basta mangga, kahit ano na lang. Basta mangga, pero kung may kalabaw, i-priority mo yun. Kasi parang ang sarap talaga sa bagoong natin.
Kahit anong mangga pa yan, pag nilagyan mo ng bagoong masarap.
Ang sarap oh. Lalaway na ako. May sige na please.
O, pengeng pambili, pengeng pambili.
Mm-hmm. Ayun naman pala eh. Sinasabi ko na nga ba eh. Bibili ka rin naman pala eh. Hindi ko alam kung magkano yun. Ito na lang dalhin mo ha. Dalawang daan. Dala ang dalawang daan. Oh, two hundred. Pambili mo ng eh, manggang kalabaw. Mm, ayan. Bili mo ako. Woo! Sige na, lakad ka na.
Akin na.
Oh, yun na nga, oo. Binigay ko na sa'yo. Bilisan mo na. Nagki-crave na ako dito.
Wala, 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 wala. Saglit lang. Para kang ewan.
<laughs> Bilisan mo na, Mi.
Two thousand years later.
Ang oras na. ten fifty-three na. Tagal naman bumili nun. Saan bumili yun?
Huh? Ayun na siya. Ano? Nakabili ka ba? Ano, nakabili ka ba?
Oo, pero walang manggang kalabaw. Sinabihan na kita eh, walang kalabaw eh.
Ano ba yan? Ano nabili mo?
O, ayan, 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 saksak ko sa'yo. Ayan, ayan, saksak ko sa'yo. Ayan, ayan, saksak ko sa'yo.
Ano to?
Ayan, ito pa, ito pa. Sandali sa yan. Manggang elepante lang daw yan. Walang manggang kalabaw.
Hindi nga. Totoo to? Ba't ganito kalaki? Sobra naman laki na ito. If I know, mm, sabi ko sa'yo, saan mo pinitas to? Pinitas mo yan dyan, oh.
Mukha mo.
Hindi nga, laki, oh. <laughs> Ang laki na ito, oh. Grabe ka naman.
Kaya nga manggang elepante, may elepante bang maliit?
<laughs> Grabe naman to. Oh, pero okay na to. Thank you, ah. Thank you.